Yun, pa-primer na tayo. Let's go! Ito ang hugot. So ayan mga idol. Tapos na, nakapag-primer na tayo. So abangan nyo na lang, magmamasilyo naman tayo sunod. Okay. So ayan guys, nakapag-primer na tayo dyan. Papatuyo na lang at magmamasilyo na tayo. Mayroon pa akong naiwan ito. Yung side mirror na bago kong order. Dumating na. Ayan. Bago. Kaso yung takip niya, kulay itim. Puputiin din natin itong takip. Katulad dun oh. Yan yung side mirror na yan oh. Kulay puti ang takip niyan eh. Kaya mangyari niyan, puputiin din natin itong takip. Yan. Puputiin din natin yan. So, bali, tatak tatakpan ko ng papel dito. Sa gilid-gilid. Yan. Kasi ito lang takip ang puputiin natin. Alright.
So ito na guys, nabalutan na natin. Pa-primer natin kasi plastic to, mahirap dumikit yung pintura, nababakbak. Kailangan may primer. Okay na guys. Ipuputi din natin to. Pag ano, ano na tayo dyan, nakapagmasilya na. Ayan, mamasilya din natin yan. Pagka natuyo na. Alright, abang-abang na lang. So ngayon guys, tayo ay magmamasilya na dito sa nirepair ko na nabangga. Tara, panoorin nyo. Ang gamit kong masilya ay polytap. Hardener.
Ayan, okay guys. Update ko na lang kayo mamaya kasi medyo mahaba-haba ang oras natin. Update ko na lang kayo pagka magliliha na tayo. So ito na mga boss, nakapagmasilya na ako mga boss. Mamaya maya lilihain ko naman to. Ayan, tapos na tayo magmasilya. Bali, ang gagawin naman natin ngayon ay magliliha naman. Patitigasin muna natin ng konti kasi malambot pa. Tapos lilihain na natin. Ayan, pagka naliha na natin yan ay kukulayan na natin. Alright, so update na lang tayo mamaya. Okay guys, tayo ay magpa-primer naman. Ayun, naliha ko na yan.
Bale, spray natin ng primer. Ayan o. Nakatimpla na tayo ng primer. Magpa-primer na tayo at pagkatapos ay magkukulay na. Alright, abang-abang na lang guys. Ito na guys, nakapag-primer na tayo. Magpapatuyo lang tayo at lilihain natin ng pino yan.
So ito na guys, nakapag
Tapos kukulayan na natin yan. Alright, abang-abang na lang.
spray na tayo ng kulay. Ayan. Nakulayan na natin. At magpapatuyo lang tayo saglit, tapos magpipinishing na tayo. Ipipinish na natin to at para matapos na. Alright.
Guys, nakapag-finishing na tayo. Ayan o, ang ganda na. Ayan o. Nakapag-finishing na tayo. Ayan. Ito yung gamit natin, top coat. Ayan, ganun pa rin. Mamaya pagkatuyo, tatanggalin natin tong tape na to. Ayan. Nilagyan lang natin ang tape para hindi mapinturahan yung ano, pangalan.
Ito na guys, tapos na. Na tanggalan ko na ng mga papel.
Okay.
Alright. Ayos na. Na-finish ko na rin sa wakas. Ayan, ang ganda na. At yung side mirror ay nakabit ko na rin. Ayan, so hanggang dito na lang muna ang ating video. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye!